Punta ngayon ako sa hotel namin. Ito sa Hotel Vilnius. zero nine. At ito yung restaurant, tapat lang namin. At may code siya. zero nine four. Okay. Nag-automatic ang ilaw rito. Sure, baka okay na. Yung kwarto yan. Automatic siya. Ito sa kwarto namin, guys. Tapos na siguro siya naglinis. Ito aking room. So, meron kaming card na ginagamit dito, guys. one oh five. So, one oh five. Hindi mo siya mabubuksan to. Hanggang di mo ilalagay ito. Yun, ilaw na siya. Okay, ito ang aking room. Ito ang aking gamit. At uh, ito ang higaan ko. So, ayan. Naila ko na siya. Aking higaan. At uh, ito ang luggage ko na puro pagkain. <laughs> Ito yung T V. At uh, may electric fan doon, guys. So, yung bag ko pa isa. At ito yung banyo nila. Wow, ganda ng banyo. Diba? Wow. So, ganito lang. At uh, hindi ko alam kung ano yung dito sa likod. At sisilipin natin. Ah, ito pala ang likod. Ayan. Ganda. So, magpapahinga na ako. Relax muna, guys. At uh, yung saksakan dito, ganito. Bilog. Ayan. Bali, dinuktong ko tapos may charger ako. Ay, di wow. Ayan. Tapos muna rito. At uh, ito naman yung ito bintana. So, pag binuksan mo siya, yung labas yan. Yan ang labas. So, may electric fan dito.